Ayan, kung saan tayo inabot ng alas diyes, doon tayo kakain. <laughs> Lakas lang ang puhunan dito, mga palangga. So ngayon, nakaplasta na naman ang ating baon. Walang kamatayang baon dito. <laughs> Ulam natin, dinuguan. Sus, mainit-init pa. Sarap pa. Nasa harap pa tayo ng uh, P D E A, Quezon City. Tara, kaya murag alas diyes na pod sa buntag. Tirada na taron. Mainit-init pa to. Kaso may sabaw sana binigay sa akin. Kaso lang wala akong malagyan ng sabaw ko. Oh, dinuguan oh, init pa kayo. Lami ni. Hmm? Sabaw na sa kanon. Ah, pati lamian eh. Oh, tora oh. Pati ka namin, get. Oh, tumalon pa yung isang laman, sayang. Umapaw yung sabaw. Iba yung dinuguan sa Metro Manila, mga palangga. Lalaki ng hiwa. Hindi tulad sa probinsya ba? Maliliit lang hiwa. Mmm. Lami pod. Mm. Ganito dinuguan na kalaki. Malaki, di ba? Sa probinsya, pinong-pino yung ano natin, di ba? Yung ihog baboy. Muna eh, lami. Okay, lami, di eh. Ay, lami-lami po. Siyempre, mahal-mahal po ni. Hmm, tambok ng baboy, dako kay hiwa. Ibang klase yung dinuguan nito. Hmm, sarap. May baon talaga ako ng kanin. Kasi, bibili ka ng kanin, mahal-mahal. Dito baon ko. Hanggang hapon yan, snack pa. May sabaw sa akin binigay kasi hindi ko ma... Wala akong malagyan eh. Masarap pa naman ito, sabaw ng kalabaw. Sayang to ah. Sarap ito. Oh, init kasi. Paano ko higupin to? Sabaw ng kalabaw yan oh. Sarap.
Ang init. Oh, tragis na. Lamig-lamigin ko ma. Mamaya ko tirahin. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga panonood nyo, ha. Ah, ano pala, itong dinuguan pala natin, ah, ang gamit na dugo ito, dugo ng langaw. Masarap.